Guys, makikita ninyo, sabi daw sa instruction, babasain lang daw ng tubig at tingnan ninyo kung anong mangyayari. Ganito lang kakonti ha, oh. Wow! <laughs> Magic talaga mga beshi, oh. Binaliktad ko pa. At, nakuha ko na. Yan, pipigain lang daw yan. Uy, legit guys. Akala mo para siyang tissue pero... Wow! Look! Guys, matibay po siya. Oh, ang galing. Hindi siya sobrang nipis at hindi rin siya sobrang kapal. Pwedeng-pwede nyo na itong gamitin, patuyuin at pamuna sa inyong skin. Ang galing, guys! Napakaganda ito. Super handy lang siya at pwede mo siyang isingit sa inyong mga bag. Kahit ilang piraso nito, pwede ninyong madala. So, ito naman, guys, itatry naman natin. So, isabit ko lang to. Ang ating face towel. Ito po ang face towel natin. Sabit ko lang dito. Tingnan naman natin ang ating tinatawag na bath towel. Pag ikaw ay maliligo, syempre kailangan natin ito. Ako talaga, hindi talaga akong dadala ng uh, towel kasi travel ko kasi nga sobrang hassle, guys. Ang bigat-bigat nun. So, ito na guys. Kung gaano naman siya kalaki, i-compare natin. Tsaka, ang bilis niyang matuyo, guys. Oh. Oh, di ba? Nag-aano siya, expand. Kung kanina, di mo aakalain na ganito pala kalaki ang magiging laman niya. Ayan na, guys. So, tapos ko na. Pipigaan naman natin din. Katulad lang din kanina. Wow. So, compare natin kung gaano sila kalaki. Guys, para lang talagang may ano, telang-tela talaga siya, guys. Look, oh. Yeah. Wow! <laughs> Tsaka parang madali lang siya matuyo. Pwede mo siyang ipangtakip sa ano mo, oh. Oh, guys. Pag maliligo ka, pak. Oh, diba? Tibay. Oh. Oh, diba? Mm. Pang towel talaga siya. Kaya ano pang hinihintay nyo? Hinihintay nyo? Orderin nyo na habang marami pang stock! So guys, ito yung compare natin. Yung sa face towel at yung ating bath towel. So, ang gagawin nyo lang guys ay patutuyuin nyo lang sila para magamit nyo na siya sila, diba? Ang galing guys.